Guys, naligo kami ng dagat oh, maaga. Bumili kami ng isda, bagong huli, guys. Yan, 200 yan guys, oh, limang piraso at dalawa. Yan, Malunggay.
Malunggay. Namit ang sabaw.
<laughs> Oh.
Paris.
Ligo ako hanggang liig lang guys. Hi, good morning!
Nuwa.
Yan, oh. Ang laki. Oh, ang haba guys. Oh. Ang haba. Bagong huli yan guys. Buhay na buhay pa yan.
Magdatag talong dito na.
Ayan, oh.
Ha?
Oh.
Dalawa.
Limang piraso. 200. Ayan. Hindi naman yung diwit. Ewan ko. Lila daw ang tawag nito guys. Sa inyo guys, anong tawag nito guys? Yan. Parang diwit. Tapos dalawang ganito. Ayan. Ito oh, lahat. Ito yung mayroon din doon eh, dalawa binili. Ito yung malaki. Ayan. Pumunta kami sa dagat alas 5. Ha?
Sa galuya.
Yan, thank you for watching. Bye-bye.